Nasa paanan na naman tayo ng bundok. Ang taas na naman natin mga ka-chubs. Walang joke yan. Welcome to landing point. Landing point! Landing point! Landing point! <laughs> Malapit lang to sa Manila. two hours lang, one and a half hours. Mararating nyo tong tuktok na to. Ganda oh, mga ka-chubs oh. Walang joke yan oh. Grabe siya. Ang ganda mo, Nagcarlan, Laguna. Yon, yon, yon mga ka-chubs. It's Sunday mga ka-chubs. May pupuntahan tayo sa Nagcarlan mga ka-chubs. Sa landing point. Kasama natin sila kuya. Biglaan lang to mga ka-chubs. Kagabi lang namin na pag-usapan na <laughs> magpunta doon. Kaya ano, uh, mabilisan rides lang mga ka-chubs. Balikan lang to mga ka-chubs. Yung landing point kasi pinuntahan ni ano yon, ni Boy P. Kung kilala nyo si Boy First Time. Siya yung pumupun- siya yung pumunta doon, kaya gustong puntahan ni Kuya Lolon. Tapos sabi namin kabe, tara puntahan natin. Kaya biglaan lakad lang to mga ka-chubs. Let's go! Landing point ng Nagcarlan, Laguna! Let's go! You know, dito na tayo sa ano, sa Los Baños mga ka-chubs. Oh.
Boundary.
You know, maya-maya nasa ano na tayo, Nagcarlan mga ka-chubs. Mas maganda yung daan doon. You know mga ka-chubs, oh, malapit na tayo lumiko sa Bibe mga ka-chubs. Dito sa Victoria, papuntang landing point mga ka-chubs. Nasa nature trip na naman tayo mga chubs. After natin Dingalan Aurora, so, south naman tayo.
Alam.
Nagcarlan, Laguna naman tayo mga chubs. North to south ang trip natin sa nature trip. Ayan na mga chubs, oh. Ayan na yung arko ng ano.
Bayan ng Victoria, Laguna.
Ayan mga chubs, oh. Yun o, bayan ng Victoria, Laguna. Tapos makita natin bandang kanan yung Bibe. Ayan o, mga chubs, oh.
Ayan, may itlog yung nasa gitna.
Si ano, si Kapwa.
Yan. Mga bibe. Pitong bibe ba yan? Di ba may kanta yun? Lapit na tayo sa bayan ng ano mga chubs ng Nagcarlan ba?
Sana wala na lang si Boy Pito para ako na lang kakain.
Hmm.
<laughs>
You know, tingnan yung mga sigsag dito mga chubs. So, puro sigsag mga
Pangalay kamay ko, daddy.
Di ba kasya doon sa loob?
chubs.
Hindi.
May binili kaming buko pie tsaka yema cake kay Boy P. Pag nandoon daw, ibibigay namin kay Boy P. Pero pag wala, matutuwa si Boss Yeng kasi siya na daw kakain. <laughs> Ayun na mga chubs, oh, hindi na tayo sa bayan na ng ano ba to?
Nagcarlan.
Ng NAGCARLAN. Ayan yung bayan nila mga chubs, oh. Ayun, oh, malapit na tayo mga chubs, eight point three kilometers. Nandun na tayo sa landing point ng NAGCARLAN, Laguna. Isipin nyo mga chubs, meron talagang daan <laughs> dito sa mga bundok-bundok eh, no? Lagi may daan pa din. <laughs> Hindi mo ma-imagine na meron pa rin kalsada sa mga nakikita natin bundok. Ngayon, nandito tayo ngayon. Pupunta na natin si Boy P. Sana nandyan pa.
Yeah, yeah, yeah! May dala kami sa iyong buko pie at yema cake.
Let's go. Ano na lang, three kilometers na lang, nandun na tayo dun sa piningkong landing point.
Dapat ano, Bina, i-ano mo yan, i- itag mo si Boy Pina pag i-ano mo.
Ah, oo, pwede.
Mas makikita niya, uy, pambihira, sayang.
Mm-mm. Pinuntahan ka namin, Boy P, sa landing point kung nasaan nandoon ka. Nagbabaka sakaling nandito ka pa rin. Umaasa kami. <laughs>
Pambihira ka, nasa Cavinti ako. <laughs>
Kagagaling mo lang kasi sa Katmon, sa Cavinti, saka sa Anika. Baka iniisip namin nandito ka na. <laughs>
Kaya nga.
Sa landing point. Magka-camping tayo.
Magka magkape lang tayo, masaya na kami.
Ay, si ano ka.
Lumagpas kami na kuya, hindi namin nakita to landing point. Babala, matirik na daan. Ito yung sinabi mo kanina na may papunta pa dito, Lon.
Ah, oo.
Ito yun, dito daw.
Ah.
Pagkabasa ko sa lande, landi ka, landi ka, point.
<laughs> Sabi babala, matarik.
Oo, babala, asawa ni
Babalu!
<laughs> Asawa ni Babalu. <laughs> Ayan na yung bundok mga ka-chubs. Yan oh. <laughs> Nasa paanan na naman tayo ng bundok. Ang taas na naman natin mga ka-chubs. Walang joke yan.
Ayun na, guys.
Ala, ayun, picture.
Landing point. Ayan oh, landing point, landing point.
Welcome to Landing Point!
Picture.
You know mga ka-chubs oh. Welcome to landing point. You know, pa-picture ako, Boss Yeng. Picture tayo dito sa landing point.
Picture ka muna dyan, Bino.
Okay. Yun ang ganda ng view pala doon mga ka-chubs. Oh, walang joke yan.
Wow, buo. One, two, three, go. Isa pa. One, two, three, go. One, two, three, go.
<laughs> Yun oh mga ka-chubs oh. Landing point, landing point, landing point! <laughs> Ayun o mga ka-chubs, oh, grabe naman yan.
Ah, pag ganun, kuha doon.
Kung nakikita nyo to mga chubs sa personal, grabe oh, napakaganda dito.
Pwede naman ibaba yung dala, di ba, guys?
Pwede kayong pumunta dito guys. Grabe. Malapit lang to sa Manila, two hours lang, one and a half hours. Mararating nyo tong tuktok na to. Itong landing point ng NAGCARLAN, Laguna mga chubs.
Ayan na siya.
Grabe.
Dito pumunta si Boy P, mga ka-chubs. Mukhang ano, mukhang wala siya. <laughs>
Wala si Watod eh.
Oh, hindi ko nakita eh.
Ay, may up. May butas. Ito yung jeep na hindi na umaano. Ayan, oh. Yung jeep na yan.
Ah, lagi nandyan yan.
<laughs> Hindi na ginain dyan.
Ito daw yung jeep na lagi.
Wow! Tingnan mo naman yan, mga ka-chubs.
O, pasok tayo kay Kuya Brian. Si Kuya Brian na nandito.
Wow!
Kilala ko na eh, no?
Kuya Brian, yung may-ari ng jeep, Brian din.
Oh, Bra, at ayun nga, sila may-ari niyan. Yung ano na yan.
Ah, yung jeep na yon.
Dadayin na.
Ayan, dito sila mismo. Ayan, oh, dyan.
Wow, napakaganda naman yan.
No?
Walang joke yan, oh.
Mm, yeah.
Diyan sila nakain.
Landing point, mga ka-chubs. May cross doon, oh.
Anak.
Tingnan natin, mga ka-chubs, ang mga tanawin. Ayan, oh. Katabi lang natin itong bundok na to, oh. Walang joke na bundok na yan, oh.
Tingin ko may kakambing na dyan eh.
Napakaganda, oh. Ang baba rin ng ulap, oh. Para nasa Dingalan ko tuloy, eh. <laughs> Ganda, oh, mga ka-chubs. Oh, tingnan ang bundok yan, oh. Grabe.
Yun, may Gcash.
Yan, oh.
Picture ka dito, Bino.
Saan?
Sa gitna.
Sige.
Picture kita. Ayan,
Sige, sige. Ganda, oh, mga ka-chubs, oh. Walang joke yan, oh. Wow! Iba talaga ang Pilipinas. <laughs> Malupit ka talaga, Pilipinas. Yun na nga mga chubs, wala po dito si Boy P. Pinaasa mo lang kami, Boy P. <laughs> Ah, ginawa namin yung pasalubong namin sana sa'yo, kina kinakain na namin tuloy.
punta ng Baguio pala yun.
Ayan, oh. Oh, dito kami nakapwesto sa may tabi ng karsada, mga chubs.
Baka sakali lang tayo. Sabi, sabi mo ba yung ano, G C?
Ayan, oh. To, kakainin na lang namin to, Boy P, oh. Sarap sana na ito, Boy P, oh.
Dadaan na lang.
<laughs>
Dadaan ko na lang yan kay Ma'am
Mm, di ba?
Ayan o, umal umalis din.
Prisha.
Pangkita niya.
Oh, tapos may dala kaming spaghetti. Oh. Tapos tinaps.
Sabihin mo, ano, dumaan sa meat shop natin.
Na mga chubs, oh.
Bibili natin siya ng isang buong ba, isang buong ulo.
Kain lang kami dito, mga chubs, tapos baka umuwi na rin kami.
Uy, tingnan mo yung view. Yung view sa palengke, eh, no?
Yun na mga chubs, oh, meron pala tayong
Oh, di ba?
Yung ganun, kung ganun, yung parang isang kilo.
baon ng gatas. Shout out sa S E C, mga chubs, oh. You know, shout out sa S E C. Baka naman. Init pa. Ano ba siya? Inaantok ka na?
Sec.
Konting katahimikan lang, guys.
Moto Supply. Pauwi na kami mga Chubs ng San Pedro. Talagang wala si Boy P mga ka-Chubs.
Ito na pala to, yay. <laughs> Dito.
Oo nga. Short ride lang talaga to, guys.
Mamaya na.
Yes sir, short ride lang.
Short ride. Tingnan mo yung bundok ko.
You know, ganda oh. Parang drawing lang, parang nasa Dingalan lang talaga tayo mga Chubs.
Dito pala tayo paakyat eh, oh. Paakyat tayo sa bundok.
<laughs>
Naakyat na tayo.
Di ba? Papasok tayo sa bundok, di ba?
Oo. Woo!
Eh, baka tayo dyan tayo kanina. No.
Hindi, paanan tayo lang.
Ayan na, Dad, oh. Maakyat na tayo.
Ang lamig dito.
Lamig sa ano, sa kamay.
Ano ba ito, Duterte? Duterte!
Hindi, dilawan yan eh.
<laughs> Hindi na ba?
Uy, merienda time oh.
Merienda po.
Merienda!
Yun oh.
Babatiin niyo sila. Sabi ni Boy P, laging babati daw sa lokal. Eh mukha naman di sila lokal.
Oh. Mo.
<laughs> Lamig sa pisngi.
Oops.
Uy, yan na. Palusong.
Yun oh, palusong mga ka-chubs oh.
Pag mahina break mo rito, may kalalog ka.
Ah, oo.
Ito rin iikot na.
Ay, landing point lang yung
Yun oh, ganda oh. Walang joke yan mga ka-chubs oh.
Ayan, let's go.
Woo! Bye for now. Landing point. Babalikan ka rin namin.
Uy, ang daming pollen.
Fallen Angel.
<laughs>
<laughs> Yun oh. <laughs>
Angel naman.
Ayun oh mga chubs oh. Tanaw na tanaw natin.
Sino yung si Fallen Angel, Bibi?
<laughs>
<laughs> Si Lucifer.
<laughs> Pollen eh.
Woo!
Si Lucifer, patay ka ron. May tumatawag sa akin ah. May pants pala ako dito.
<laughs>
Hindi na nga pa, may pants din ako dito.
Ganda ng ulap, guys.
Uwi na kami sa Laguna mga ka-chubs. Ay, <laughs> nasa Laguna pala tayo. <laughs> Uwi na pala kami ng San Pedro mga ka-chubs.
Yung tinggalan ah.
Kala mo layo natin eh sa ano eh.
Magdala ka ng
Ganda ng lugar eh.
Hindi, parang wala kasi sa Laguna.
Nasa from
Oo, probinsyang probinsya. Kasi ang San Pedro kasi 'di ba, city city na talaga siya. Hindi katulad dito sa Nagcarlan, talagang bundok.
yung pababa, guys.
Yan oh, mga ka-chubs oh. Uwi na! Let's go! Yan mga ka-chubs, ang ganda oh. Grabe siya, ang ganda mo, Nagcarlan, Laguna.
Yun oh, ang daming dalang papaya ni Kuya. Yun, nakita ko na sila. Yun na nga mga Chubs, maraming maraming salamat na naman sa inyong pagsabaybay sa aming munting gala, sa aming short rides mga ka-Chubs. Yun, internet connected. Ayan na sila. Let's go! Lupit oh, nakabanking tayo mga ka-Chubs oh.
Kita pa rin.
Woo!
Ayun, narinig.
Banking, banking! Ba't ang bagal nyo?
Narinig na.
Oo.
Hintay ka namin, di ba?
Ah, okay. Yun oh mga ka-Chubs oh, ganda ng tanawin oh.
Likod dyan, Dinoy. Nasa likod tayo niyan kanina.
Parang hindi. Kasi dito tayo sa kabila eh. Ito yata yung bundok na malit na tanaw natin.
Ah, oo nga.
Oo. Hindi tayo dyan kasi ano eh. Doon tayo galing sa may Gregoria. Let's go! Uwi na mga ka-chubs! Next gala ulit. Peace out!